Magandang araw po sa inyong lahat. Roosevelt Station sa Quezon City ng LRT-1 ay opisyal lang tatawaging FPJ Station o Fernando Poe Jr. Station. Pero bago po ang ating balita, ay huwag pong kalimutan mag-subscribe sa ating channel at pindutin ang notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga bagong uploads. Para sa mga LRT-1 commuters, noong August 20, 2023, ang Roosevelt Station sa Quezon City ay opisyal nang tatawaging Fernando Poe Jr. Station o FPJ Station. Ito ay alinsunod sa Republic Act 11608 na nilagdaan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte noong December 10, 2022 na nagpaparangal sa yumaong aktor at pambansang alagad ng sining na si Fernando Poe Jr. na tinatawag na FPJ ng publiko. Ang pagpapalit ng pangalan ay kasabay ng kaarawan ni FPJ. Ipinanganak siya noong August 20, 1939 sa Maynila. Isang seremonya ang ginanap noong August 20 ang naglabas ng bagong pagkakakilanlan ng istasyon at isang marker na may pangalan ni FPJ. Pinangunahan ni Senator Grace Poe at Susan Roces ang unveiling nung nabubuhay pa ito. Sina Senator Lito Lapid at Tito Sotto kasama sina Department of Transportation Secretary Jaime Bautista, Light Rail Management Corporation President and CEO Juan Alfonso ay dinaluhan din ang seremonya. Naroon din ang aktor at fan ni FPJ na si Coco Martin at nagbigay ng talumpati na nagpapasalamat sa lahat ng nagparangal sa yumaong aktor. Ang pinakabagong karangalang iginawad kay FPJ ay nagdaragdag ng panibagong ningning sa kanyang namamalaging pamana. Siya ay tinaguriang hari ng pelikulang Pilipino, kaya tinawag na The King na ibinigay ng kanyang mga kasamahan sa showbiz. Nagsimula ang makasaysayang karera ni FPJ noong 1955. Lumabas sa mahigit 100 pelikula, marami sa mga ito ay hindi malilimutan at ngayon ay tinuturing na mga classic at biglang natapos noong 2004. Tumakbo siya bilang Pangulo ng Pilipinas noong 2004, ngunit natalo kay Gloria Macapagal Arroyo. Ang halalan ay nabahiran ng kontrobersya at ang mga aligasyon ng pandaraya ay ibinato laban kay Arroyo kasama ang karumal-dumal na Hello Garci scandal na pinatunayan umano ang mga resulta ng botohan ay nilinlang upang pigilan si FPJ na manalo.
Namatay si FPJ noong December 14, 2004 matapos may stroke sa isang Christmas party event. Siya ang pinangalanang pambansang alagad ng sining para sa pelikulang Posthumously noong 2006 na kinikilala ang kanyang mga kontribusyon sa pelikulang Pilipino, entertainment at kultura ng Pilipinas. Maraming salamat po sa inyong panunood. Magkita-kita po tayo sa aking next video. Salamat po!